Okay, sumagot po ba kayo sa liham po namin? May liham po.
Wala naman akong dapat sagutin sa liham mo dahil tinatanong mo kung sinong may-ari.
Bakit?
Di kaming may-ari.
Hindi po ako nagtatanong na kung sino may-ari. Ang tinatanong ko po, saan yung kontrata na ibinigay ninyo, na inyong pinapangako?
Wala kaming kontrata dahil hindi naman kayo nagbabayad.
Hindi po, kasi nagbayad po kami. Wala po kayong kontrata binibigay, paano po kami magbabayad? Willing po kaming lahat magbayad. Wala pa kami binibigay na kontrata eh.
Wala, wala, eh, ba't ako magbibigay ng kontrata sa inyo? Wala kayong binabayad.
Eh bakit kayo nagbebenta?
Oh. Eh, nagbebenta kami dahil may property kami.
Nagbebenta kayo, wala kayong kontrata.
May property kami.
Eh pwede po ba yun? Lupa po yun, walang kontrata.
Oo.
Saan po nasa batas po ba yun?
Pag nagbayad ka, may kontrata.
Ay hindi po ganun.
Ay, hindi ka nagbabayad.
Wala pong ganun. Kasi po kami bumibili po kami ng lupa. Kami po ang unang nakaposisyon dito.
Kahit nakaposisyon ka, hindi mo naman pag-aari.
Kayo po mag-file na po. Kayo po humin, kayo po mag kumuha ng court order. Ayan po ang naaayon sa may batas.
Kuha kayo ng court order.
Sundan po natin kung ano-ano aayon sa batas. Hindi po yung batas ay sa kamay ninyo. Huwag pong ganun.
Tayo natin.
Pero ba kayo pinagbibili?
Ayan, pinagbibili ko to.
Eh kung may nagbibili po kayong lupa, dapat po may kontrata.
Ito, pinagbibili ko. Meron akong titulo.
Saan po yung kontrata ninyo? Wala po kayong binibigay na kontrata.
Ikaw, wala ka namang kapapil-papel. Gusto mo, pag, pag-ari ka.
Eh saan nga po yung kontrata ninyo? Wala po kayong kontrata binibigay eh. Yung nagbebenta po ng lupa, nagbibigay ng kontrata, saan po?
Gusto mo, ari, gusto mo, ariin mo yung hindi mo pag-aari at saka yung mga nilalagay mong yan, walang katuturan yan.
Hindi po.
Dahil ignorance of the law, ikaw ang walang alam eh.
Ay, walang katuturan. Eh, bahala na po kayo. Ay, ay bahala na po kayo. Ay, po po kasi po sa inyo ng batas. Ang hinihiling po lang namin dito lahat ng makasama namin, irespeto niyo rin po kami bilang tao.
Kung nagrirespeto kayo bilang tao, nirespeto namin kayo.
Ganun po.
Ang sakit sa inyo, hindi kayo nakikipag-usap. Alam nyo na matagal na kaming naniningil, may usapan na tayo.
Saan po kasi wala po kayong binibigay na kontrata?
Dalawang, dalawang, dalawang ano ka nang nakapagkita kay Mayor na hindi ka naman nagbabayad.
Paano po kami magbabayad sa inyo? Wala pong legal na kontrata kayo pinapakita sa mga tao.
Eh siyempre, pag nag, ano ka, magbabayad ka, may bibigay kami resibo.
Saan po yung resibo? Pwede po ba pakitaan niyo kami ng resibo niyo ngayon na pinamimigay?
Anong resibo pinamimigay?
Kapag sabi niyo nagbayad, bibigyan niyo ng resibo.
Oo.
Pakita niyo po.
Oo, meron. Eh yung mga nagbayad dyan, tanungin mo, hindi ka naman nagbayad eh.
Naka, nagbaba...
Paano kitang bibigyan? Ano ka? Paano kitang, paano kitang bibigyan?
Siguraduhin niyo lang po yung ginagawa po ninyo ay nasa legal at sa tamang paraan.
Wala ka naman binabayad.
Kami po, lahat po kami dito, willing po kaming sumunod sa batas.
Ano ba ako?
Wala po kami gustong i-violate na batas.
Kaya nga, tignan mo na lang, tignan na lang natin yung ano mo.
Sundin niyo lang po, iga, i- ano niyo lang po, kayo po nasa posisyon eh. Igalang niyo po yung batas, igagalang din po namin. Ganun na po sa atin.
Kayo ang hindi naggagalang ng batas. Dahil hindi nyo pag-aari, tinatayuan nyo.
Aba, eh, eh, nineteen ninety-one, dito na po kami eh. Kailan niyo po ito nabili?
Eh, ngayon na kami. Eh, nabili. O, di, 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 ina, di inamin mo, nabili namin.
August twenty eleven niyo lang ito nabili.
O, di dapat umalis na kayo ngayon.
O, nabili niyo nga po. Eh, bakit kami maaalis? Hindi ko kayo nagbibigay ng notice.
Eh, ayaw nyo namang magbayad eh.
Eh, saan po yung notice ninyo?
Ay, meron na.
Sumunod po kayo sa may batas.
Nagbigay, asan si Fiel nga, tawagin mo.
May batas po na dapat sundin. Magpapadala kami ng notice sa tao. Ando doon po yan sa batas po yan eh.
Meron ng notice. Meron ng notice.
Wala po. Wala po kami natanggap.
Hey, ano ka?
Wala po. Wala po. Meron ba kayo natanggap na notice na galing kay Mayor?
Wala. Wala. Siyempre yan.
Wala.
Mga kaalyado mo yan eh.
Wala. Wala.
Lahat, lahat yan hindi nagbabayad.
Wala. Wala. Hindi po magsasabi ng ganyan karami mga tao.
Verbal lang lahat eh. Verbal lang lahat sinasabi nyo.
Ha?
Puro kayo verbal po eh.
At ano?
Igalang nyo naman, irespeto nyo naman kami. Bilang mamamayan ng, ng Floridablanca.
Hindi lang makabayad sa...
Ito yung nagki-claim na may-ari. Ito yung nagki-claim na may-ari. Ito, ito. Ito si Sanchez.